Sa pag-alis nila Mang Pasyo sa baryo Pugto-Pugto ay ang pansamantalang pagtahimik ng bahay ng mag-ama at tayong lahat ay lilipat na sa lawa ng Exodus. Mga kabagis, umpisaan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa pakinang subscribe button. Salamat. Palike na rin mga kabagis ko ha. Pasensya na kayo sa audio natin ngayon kasi bumabagyo mga kabagis. Pinilit ko lang mag-record. Sa pamilya ng mga Gabunan ay konektado nga si Mang Pasyo dahil sa kanyang napangasawa noon at ngayon ay dahil sa anak na niya. At sa kanilang pagbagtas ng daan papuntang Exodus ay dito na rin nila napag-usapan ang tungkol sa pagbabago nga ng sitwasyon o katauhan ng anak niyang si Atara. Dahil bago pa man sila umalis ng kanilang tahanan ay nasabi na rin pala ng magkakapatid na Gabunan na lumabas na nga ang tunay na pagkatao rin ni Atara dahil sa mga naging kaganapan. Kaya't sa kariton, habang nag-uusap ang mga ito, Hey! Hey! Eh, ano pa bang magagawa ko, anak? Ganun talaga. Ako rin naman talagang pulot dulo ng lahat. Dahil kung di ko minahal ang nanay mo, di wala ka rin sana. Kahit maging ano ka pa, anak ko. Tandaan mo na kahit ganito lang ang tatay mo, hinding-hindi kita itatatwa o ikakahiya. Dahil alam mo naman anak, ikaw na lang natitira kong kayamanan. Salita ni Mang Pasyo sa anak. <laughs> Tama naman ang ama mo, iha. Isa akong ermitanyo na lumalaban sa mga kagaya nyo pero hindi naman ibig sabihin yan na masama ka na dahil nabibilang ka sa angkan ng mga Gabunan. Para rin lang yan sa mga normal na tao. May mabubuti at meron din namang masasamang ugali talaga. Di nahuhusgahan sa anong lahi ka o itsura mo sa panlabas kung ano yung kabutihan mo bilang isang tao. <laughs> Singit naman ni Ka Adonis habang siya naman noon ang nagmamanipula ng kalabaw. Ang sumakay lang naman kasi sa kariton noon ay si Mang Pasyo at ang dalawang babae. Si Ka Adonis ay nakasampa sa kalabaw. Kasi sina Uhera noon kasama ang magkakapatid na Gabunan ay nauna na sa lawa ng Exodus at ginamit na lamang nila ang kanilang mga kakayahan nung gumabi na. Kampante naman na iwan ng mga yon si Mang Pasyo at dalawang babae. Dahil kung may masamang nilalang man na mambagat sa kanilang daraanan ay nandun naman si Ka Adonis na purong dibino ng kanan ang tangan nito.
Tsaka isa pa, naiirita kasi yung apat sa presensya ng ermitanyo dahil sa mga nakapondong bakod nito sa katawan nakakasilaw. Maski nga ang dalawang babae ay lumalayo at di matitigan si Ka Adonis. Kahit parang relax na relax lang ang matanda na yon, sa bawat minuto ay hindi ito nagpapabaya ng pananggalang nito sa katawan. Kaya nga't siya na lamang noon ang sumampa sa kalabaw upang di niya makasama sa kariton ang bangkilan at gabunan na babae. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon, huling gabi na yun ng kanilang biyahe sa kanilang pamamahinga noon, malapit sa gilid ng kalsada, sa tabi ng isang malaking puno, ay doon nila ibinalandra ang kariton. Sa likod nito ay gumawa sila ng silong na tolda upang doon na mamahinga ng gabi. Tahimik naman ang lugar na yon, pero ang kaso lamang sa kanilang pagtulog. Nang mga alas 11 na ng gabi, naalimpungatan naman si Mang Pasyo nang parang naririnig niya ang huni ng kalabaw niya na parang aburido. Nang umayon na o nakapag-adjust na nga ang kanyang mata sa dilim, pansin niyang wala sa tabi niya si Ermitanyong Adonai o Ka Adonis. Sila kasi ang magkatabi sa higaan. At yung dalawang babae naman, si Atara at Lucila, ay nandun lang naman na nakahiga pa rin sa banig na nilagyan nila ng dayami sa baba para hindi umangat ang lamig mula sa lupa. Doon ay lumabas na sa tolda si Mang Pasyo at doon niya nakita si Ka Adonis malapit sa pinagsigaan nila ng apoy kanina at mukhang pinaringas pa niya iyon dahil sa may mga kahoy pa na inihahagis noon si Ka Adonis sa apoy. Nakatayo ito na parang pinagmamasiran din lang ang paligid. Komo nagising na rin lang si Mang Pasyo noon dahil nga sa huni ng kanyang kalabaw. Pare, ba't ang ingay ng kalabaw? Parang aburido ah. Tanong ni Mang Pasyo sa paglapit nito kay Ka Adonis. Ah, <laughs> natural lamang yan pare. Dahil mas malakas ang pakiramdam ng mga hayop sa panganib. Ano? Panganib? Huwag mong sabihin may... Oo, tama ka pare. Kanina ko papansin ang mga kakaibang presensya sa paligid natin bago tayo mamahinga sa lugar na ito. Ngayon, ang iniisip ko lang, sinusundan kaya nila tayo? At kung sinusundan nila tayo, Anong pakay nila? Ito nga bang sinasabi ko? Sa paggising ng gabay ng mutya ni O'Hara, yung binatang yon, ay nakaramdam ang ibang nilalang at mukhang may interes sila sa mutya nito. Ay nako, baka mga hanagob na naman ng mga yan pare. Yung mga kasama nung tumutugis kay O'Hara. Sa tingin ko, hindi naman. Kasi kung mga hanagob ang mga yan, di na yan mag-aaksaya ng oras ng ganito katagal. Kung may balak silang sugurin tayo. Abay, kung ibang aswang ang mga yan, di ba nila alam na aswang din ng mga kasama nating babae? <laughs> Takot lang nila. Dalawang matatas na uri ang nasa panig natin. <laughs> Tama ka dyan. Pero maaaring ganun nga kaya. Kaya nila tayo sinusundan, di ba? Dahil sa kapatid nga nung si O'Hara itong si Lucila ba yun? Baka naman may iba silang balak. Mga agam-agam na teorya ni Ka Adonis. Ganun pa man, di ko naman nahayaan na makalapit sila sa atin. Alam kong nandyan lang sila sa paligid natin. Pero hindi sila makakalusot. Dahil oras na kumilos ang isa sa kanila dyan, gagamitin ko ang dibinong latigo. At tiyak na matatakot sila doon. <laughs> Salita ni Ka Adonis na kahit alam niya na may nag-aambang panganib sa kanila, ay mahinahon pa rin sa mga sandaling iyon. Ngunit hanggang sa pagsikat ng araw, mabuti na lamang ay wala namang nangyari sa pamamahinga ng mga ito. At nagpatuloy na nga sila sa kanilang paglalakbay. At kinahaponan din ng araw na yon ay narating na nga nila ang lawa ng Exodus. Paglagpas nila ng lawa sa pagtawid nila sa isang malaking nakatumbang troso, doon na nga nakita ni Lucila ang maliit na baryo ng mga gabunang aswang. Sabay salubong na ng tatlong magkakapatid at ni O'Hara sa mga ito. At dito na nga sa lawa ng Exodus, kung saan nanggaling din ang mag-ama noon, ay maninirahan ulit si Mang Pasyo pansamantala, kasama ang magkapatid na Bangkilan. Dito naman ay pansamantala ring makakasama nila ang ermitanyong si Adonis dahil wala namang pamilya na uuwian ito at pagala-gala rin lang naman ito sa kanyang pamumuhay.
Kaya nga't nahirapan pa ang magkapatid noon na si Kail at Saila na hanapin siya nung hiningi nila ang kanyang tulong. Sa ngayon ang magiging trabaho lang muna ni Ka Adonis habang hindi pa nakokontrol ni O'Hara ang paglabas o sa pagsasakatauhan nito sa demonyong si Astaroth na siya rin naman palang gabay ng mutya ng kadatuan na nasa loob ng katawan ni O'Hara dahil din sa naging daan sa dugo nito bilang Nephilim, ay si Ka Adonis muna ang pipigil dito habang pag-iibayuhin ni O'Hara ito sa kanyang pagsasanay na naaayon naman sa mga plano nila. Samantalang si Lucila naman, lalo na kay Atara, ay pagsusumikapan na ng magkakapatid na magamit nila ng maayos ang saaswang nila. At isa na dito ang pagpipigil sa sarili na pumatol sa mga tao. Dahil sa taliwas ngayon sa kanilang kagustuhan. Dahil kung darating ang puntong may pumatol sa kanila sa mga tao, mabubulabog lamang ang katahimikan nila ng pamumuhay sa lawa ng Exodus. Kumbaga, ang pinangangalagaan lang nila ay ang huwag malaman ng ibang tao na may mga uri ng nilalang o lahi na kagaya nila. Kaya mas mabuting kumain na lamang sila ng mga hayop na mapapangaso nila sa paligid dahil malawak naman ang kagubatang kanilang pagkukunan. At sa padapit hapon na nga ng araw na rin na yon, pinag-uusapan na nila noon kung saan pwedeng itayuan ang kubo si Ka Adonis dahil gusto rin ng matanda na medyo ilayo ang pagtatayuan ng kubo nito mula sa maliit na baryo nga, dahil sa alam din nito na iritado ang mga gabunan o mga aswang sa kanya. Dahil kung susumain ay sila lang naman ni Mang Pasyo ang normal sa mga yon sa hanay ng pagiging tao. Ngunit sa pag-uusap nilang yon, biglang natigilan naman si Atara dahil parang may napansin itong isang pares ng mata na sa pagkapula ay halos magliwanag na ito sa mga pagtakip ng usok ng lawa. At kahit natatakpan pa yun ng usok o hamog, ay kitang-kita ni Atara ang hugis nito at itsura sa parang anino nito sa hamog. At yun ay mga mata ng isang napakalaking aso. Literal na aso ang postura noon, pero hindi yun normal na animal. Nang tatawagin pa lang sana ni Atara ang atensyon ng mga tiyuhin nito kasama si O'Hara, ay siya namang paglingon ng mga ito sa gawing tawiran ng lawa. At yung mga mata na naman ni O'Hara ay nag-iba ng kulay sa kulay abo dahil sa pagsipat nito sa paligid.
Nang napatayo naman na noon si Ka Adonis. Ah, gumawa na ako ng sabulag kagabi ah. Para sa mga yan, nasundan nila tayo, Pasyo. Wika ni Ka Adonis. Sabay tugon naman ni Mang Pasyo ng, Eh, abay, malay ko ba sa'yo, paring Adonis? Eh, ikaw ang madunong dyan eh. Wala naman akong alam dyan. Nakamot na lamang nun sa ulo si Ka Adonis sa tugon ni Mang Pasyo. Parang may mali. Di kaya may mga kasamang mga ito? Salita na bulong ni Ka Adonis. <laughs> Tawa naman ni Saila, sabay amoy-amoy nito sa paligid. Mga asbo. Ang lakas naman ng loob ng mga ito na pumasok sa ating lugar. Bigkas naman ni Sail sabay tinginan nilang magkakapatid, sabay ng paglabas ng iba pang mga gabunan sa maliit na baryong iyon na naaamoy-amoy din lang sa paligid. At lapit ng isa dito sa magkakapatid. Manong Sail, bakit nandito ang mga asbo? Anong kailangan nila? Hindi ko pa alam. Hindi ko pa alam sa ngayon. Pero bilinin mo ang ating mga kasamahan na kung magkakaroon ng labanan ngayon, wala kayong ititirang buhay sa kanila. Dahil isa man sa kanila ang makalabas ng lawa, ay maaaring kumalat na parang apoy sa labas ng kagubatang ito. Ang lugar kung saan tayo tahimik na namumuhay. Sigurado yan. Ah, sige o, Manong Sail. Tugon ng isang gabunan habang umaangil na noon ang tatlong magkakapatid na nakaharap sa usok ng lawa. At tara, bayaw, doon muna kayo ng tatay mo sa kubo. Salita ni Saila. Sabay sumunod naman na ang mag-ama. Lucila, sumama ka na sa kanila. Kami na ang harap sa mga to. Pero, kuya? Sige na, huwag nang matigas ang ulo. Alam kong may masakit pa sa katawan mo. Doon ay napayuko na lang naman noon si Lucila at sumunod sa kanyang kuya. Mael, ano? Kaya mo na ba? Tanong naman ni Sailis sa kapatid nito. <laughs> Ano akala mo sa akin, kuya? Babae? Ayos na ako. Tugon naman ni Maela nang maya-maya pa. Isang malaking asong itim ang lumabas mula sa usok, kung saan dumaraan ang mga gabunan sa pagtawid sa lawa. Marahan itong naglakad papalapit kina O'Hara at magkakapatid. At di rin yun kalayuan kung saan nakatayo si Ka Adonis. At tinititigan din nito ang paglalakad ng asong malaki na marahan nga ang paglalakad. Ngunit sa paglalakad nito, ay unti-unti namang nagbabago ang kanyang anyo bilang tao. Hinayaan lamang yun ng magkakapatida at hindi rin kumilos si Ohera dahil ayaw nilang sila ang mag-umpisa ng gulo. At di pa rin naman nila alam kung anong pakay ng mga lahi ng asbo sa lugar nila. Pero nakahanda na ang ibang kalalakihan nun sa baryo ng mga gabunan sa likod ng magkakapatid. Sandaling parang bumagal ang mga kaganapan hanggang sa parang natutuklap na ang balat ng naglalakad na aso. At lumabas na ang balat ng tao habang tumitindig na ito sa pagiging isang tao din. Nung makita yon ng magkakapatid kasama si Ka Adonis at si Ohera. Isa yung lalaki na di pa naman katandaan. Wala rin itong saplot sa katawan dahil sa pagpapalit nito ng anyo. Hanggang sa nagsalita na ito. <laughs> Ang sangsang talaga ng maamoy ng dugo nyo, mga gabunan. <laughs> Kaya kahit na magtago pa kayo sa mga usok ng lawang ito, hindi kayo makakatakas sa pang-amoy namin. <laughs> Nagsalita ang mabango. Dugo lang namin ang naaamoy nyo. Nakasing lansa din lang ng dugo nyo. Pero ang pinagtataka ko lang, paano mo natitiis yung bantot ng hininga mo? Eh malapit pa yan sa bunganga mo. Dahil kahit malayo ka sa amin, naaamoy namin ito. <laughs> Magaling din pala magpatawa ang gabunan. Nandito lang ba kayo para dumaldal? Singit na salita ni Saila, kaya hindi na tuloy nagsalita iyon. Anong pakay nyo? Bakit kayo nandito sa aming lugar? Huwag niyong aksayahin ang oras namin, asbo! <laughs> Masyado atang apurado itong gabunan. Pero sige, nabalitaan kasi namin na kinukupkup daw ninyo ang isang bangkilan na siyang nagmana ng mutya ng kadatuan at mukhang nasa harapan ko na siya. Ang sa amin lang naman eh, pare-parehas lang naman tayong mga asong gubat. <laughs> Makikiusap sana kami na ibigay nyo na lang sa amin ang lalaking yan. At tunay, wala na tayong pag-uusapan. At sinisigurado ko pa sa inyo na walang makakaalam ng maliit niyong baryo na taguan. <laughs> Sa narinig na yon ni O'Hara ay halos umangil na ito at magsagabo ng bangkilan. Ngunit biglang humakbang papaharap si Saila dahil parang nagpanting din ang tenga niya sa sinabing yon ng asbo.
Samantalang si Ka Adonis noon ay nagsindi lang naman ng kanyang sigarilyo habang nagaganap ang kumprontasyon ng mga aswang. Ohera, sandali. Salita ni Sail sa pag-abante nito. Pinagbabantaan mo ba kami? Asbo! Bigkas ni Sail ng maiksi. Hindi, hindi. Ikaw naman oh. Pinagbabantaan. Sa katunayan, gusto naming masubukan kung sino talaga ang mas malakas sa ating uri. Sa pagsasalita nun ng asbo, biglang lumabas ang napakaraming asong kulay itim sa kanyang likuran, kasabay ng pag-aangil ng mga ito sa kanila. Sa pagbuga naman ng usok ni Ka Adonis ay napasingit ito sa usapan. Sael! Bigyan mo kasi ng halimbawa. <laughs> Humina ka na kasi ata, kaya maski asbo, hinahamon ka na ngayon. Sulsul pa ni Ka Adonis. Kahit kailan talaga, matanda na to. Bulong niya sa kanyang sarili, sabay sa unang galaw ni Sael sa kalagitnaan ng pagsugod nito sa mga yun. Pagpapalit nito ng sagabunan bago siya dumapo sa mga asbo dahil sa pag-atake niya ay siya namang pag-atras nung kanyang nakausap kanina. Kaya't kung sino na lang ang nadakma niya sa mga asong yun ay balibag nito sa lupa, sabay baon ng kanyang mga kuko. Kasabay ng bilis ng mga pangyayari, si Ohera naman ay nagsabangkila naman na. Kasunod ni Kail at Maela sa likuran ni Sael sa pagdapo ng magkabilang panig. Huli ni Ohera sa isang asbo, sabay hawak ng kamay nito sa nguso noon at pilas nito ng kanyang bunganga. Ah, nagsimula na nga! <laughs> Salita ni Ka Adonis, sabay tanggal nito ng kanyang parang sintrona sa bewang. Isa pala yung tali na gawa sa tanso at yun na ang pinakaarmas ng matanda. At kasabay ng paghampas nito sa lupa nung matanggal niya ito sa kanyang bewang, sabay lakad na rin ito ng pangkaraniwan lang upang tulungan ang mga kaibigan nitong gabunan. At sa paglalakad niya ay bigla na lamang nagbaga ang latigo nito na gawa sa tanso.
Alright, yun mga kabagis ko, ang astig nitong si Ka Adonis. Cool na cool lang, di ba? Pero ayun, so mga asbo nga ang nag-i-interest na naman sa mutya ni O'Hara. So sabi nga nung asbo, gusto niyang masubukan si Nasail. Eh, tignan natin yan sa part 17. Wala pa tayong shoutout mga kabagis ko. Di pa ako nakapaglista. Sa part 17 na lang siguro. So iiwan ko muna ang part 16 sa inyo ng Bangkilan ng Kadatuan. Salamat sa suportang tunay.